Wala na yung na... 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 black? Oo oh, nasan? Wala, saan yung ang sing yung black? Porcelas? Porcelas? Oo. Bumabag yun ang tayo. Nasaan <laughs> na yung pasalas si niya, Ethel? Nakita niya? Nakita niya? Ayun. Dama, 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 dama. Baka dyan na, baka lang ko na, ngayon lang, Ethel, di na siya, ngayon lang. Ay, ngayon lang. <laughs> dama, baka natakpan. Ano naman? Hindi, <laughs> wag ka munang magamit. Don't panic. Don't panic kasi habang nagpapanic ka dun. <laughs> then... <laughs> oh, shit. My goodness! Ow! <laughs> Ow! Ah! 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 Ang bigat kaya. Talaki <laughs> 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 na tuhunaw sa. Na wow. Uy, tama na. Kaya ayun naman ang narating ng yung hotel. kaling kayo. Putang <laughs> ina.